Tatlong paalala ng Diyos kapag kinakapos ka. Una, hindi kita pababayaan. Kapag ikaw ay tapat sa Diyos, hinding-hindi ka niya pababayaan. Ayon sa Biblia, Salmo thirty-seven verse twenty-five, "Ako'y naging bata at ngayo'y matanda na, ngunit hindi ko pa nakita kahit kailan na ang matuwid ay pinabayaan ng Panginoon o ang kanyang mga anak ay namalimos ng pagkain." Ang pangalawa, magtiwala ka lang. Kahit mukhang imposible pa, magtiwala ka lang sa Diyos. Ayon sa Biblia, Habakkuk three verse seventeen and eighteen, kahit hindi mamunga ang mga puno ng igos, ubas, o ang kahoy ng olibo, at kahit walang anihin sa mga bukirin, at kahit mamatay ang mga alagang hayop sa kanilang mga kulungan, magagalak pa rin ako dahil ang Panginoong Diyos ang nagliligtas sa akin. Pangatlo, may tinuturo ang Diyos. Kung minsan nangyayari ito upang lumago ang ating faith. Ayon sa Biblia, Santiago one verse two and four, "Mga kapatid, magalak kayo sa tuwing dumaranas kayo ng mga pagsubok, sapagkat alam ninyong nagdudulot ito ng katatagan sa inyong pananampalataya."